Grabing namok oy. <coughs> Nigara ang namok, guys, dili na mahadlok og katol, guys. Ipamaak gyapon ko sa lamok, mga palangga. Tapos si Papi, guys, nagpaniid sa panahon. Huminto na po ang ulan. Umuulan saglit, guys. Pero motulo jud diri, mga palangga, kay kuan man, guys. Nag-uwan man, mga palangga. Yan, good afternoon. As usual, tambay pa din kami sa tindahan ni Papi. Yan po, mga palangga. Ako nang gipatong ang akong box, guys, sa kahoy kay yung mga laman na nababasa, yung mga laman. Akong namuka eh, nangamaak. So ayan, good afternoon, everyone. Happy, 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 happy Sunday to all. Happy na mi, guys, kahit galing sa nervyos. Pero laban pa din. Happy na mi, mga palangga, kay nibalik na ang kuryente. So sana po bumabalik na sa normal yung signal namin. Kasi mahirap doon sa bundok, guys. Magpa-signal mahirap talaga, mga palangga. Sana bumabalik na po sa normal yung signal. Pati si Papi, guys, pag nandoon po ako sa bundok magpa-signal, sumama yun si Papi. Sasamahan ako ni Papi sa hirap at ginhawa, mga palangga. <laughs> Di ba, anak? <laughs> Di ba, anak ko? Yan, nakikinig lang po ito sa akin si Papi, guys. Nakikinig lang po ito sa akin. So, ayan. Happy, happy Sunday. As usual, si Papi, guys, na nasa gihuna-hunang lain. Unsa na sa kay gihuna-huna aning Papi, guys. Daghan na kay ni gihuna-huna si Papi, mga palangga, kay kanina, guys, biglang tumunog yung bubong, guys, dahil malakas ang hangin kanina. Amo na siguro tong uwan ganina, mga palangga, nagbadlong na to sa hangin kay murag kumalma na yung hangin, guys. Biglang umulan pero yung nag-stop na po yung ulan, guys, at ngayon isang hangin kumalma na po. So gibadlong sa uwan ang hangin, guys. <laughs> Muuwan pa jud ni, mga palangga, kay ang kalibutan, guys, ang langit, guys, dag-om pa jud. So di gini ka kumpiyansaan akong tinda diri, guys. Mababasa jud ni siya, mga palangga, basta mobalik ang uwan.
So ayan, good afternoon, good afternoon. So balik na tas normal ani, guys. So sana po yung signal, guys, babalik na din sa normal.
So ayan, mga palangga, patuloy pa ding tumutulo. Yun oh, yung balikat ko, tinutuluan din.
So yung kaning upuan, guys, adto ni nako ibutang didto, ako ning i-transfer.
So ayan, good afternoon. So tambay gahapon mi sa tindahan, mga palangga. So after nito, guys, pakakainin ko na po si Puppy ng hapunan. So thank you, thank you sa inyong walang sawang panonood ng aming video. Happy happy Sunday, and yan, malapit na po mag alas 5, guys. So ito lang po muna ang aking update ni Puppy.
Si Puppy. Kaon na kanak? Mag-charge na baya ko ikaw man ani, anak? Upo, anak, mag-charge na ko, anak. Mukaon na ang bibi ko? Kinahanglan mukaon na ang bibi ko, okay? Nanatud-an ko nak. Yan, thank you for watching, everyone. Happy Sunday and mag-ingat po tayong lahat, guys.